Hindi lahat ng mabait sa'yo, gusto ka talaga. Minsan, may mga taong nakangiti at maganda ang sinasabi sa harap mo. Pero sa totoo lang, iba ang nararamdaman nila. Naranasan mo na bang makasama ang isang tao na parang okay naman, pero may pakiramdam kang hindi siya totoo sa'yo? Hindi naman siya diretsahang bastos, pero ramdam mong parang ayaw ka niya? Kung hindi mo mapapansin ang mga palatandaang ito, baka masayang lang ang oras at emosyon mo sa mga taong hindi ka naman talaga gusto. Mas mabuti nang malaman mo ngayon kaysa patuloy kang mabuhay sa ilusyon na lahat ng nasa paligid mo ay tunay mong kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 senyales na ayaw sa iyo ng isang tao, pero hindi niya pinapakita. Pakinggan mong mabuti. Baka may mga taong dapat mo nang iwasan. Una, mahilig siyang biruin ka, pero sa paraang may tama. Okay lang naman ang biruan, lalo na kung masaya at walang halong masama. Pero iba ang biro na may patama, yung parang pabirong salita, pero kung iisipin mong mabuti, may bahid ng panlalait. Halimbawa, may kaibigan kang laging sinasabi, "Uy, ang sipag mo ah, parang hindi ikaw." O kaya, "Mukhang may pera ka ngayon ah, may nanlibre siguro." Sa una, parang nakakatawa lang. Pero kung palagi kang binibiro sa ganitong paraan, baka hindi lang basta biro yan. Ginagamit lang ang biro para iparating ang totoong iniisip. Natamad ka, hindi ka marunong humawak ng pera, o hindi ka karapat dapat sa isang bagay. Hindi lahat ng biro nakakatawa. Sa kultura natin, normal na ang lokohan at asaran, pero hindi ibig sabihin na tama ito sa lahat ng pagkakataon. Ang biro na may halong insulto ay isang paraan para unti-unting bumaba ang tingin mo sa sarili mo. Nakakasira ito ng respeto, hindi lang mula sa iba, kundi pati na rin sa sarili mo. May ibang tao na ginagamit ang ganitong biro para iparamdam na mas mababa ka sa kanila o para makontrol ang reaksyon mo. Kapag napikon ka, ang sagot nila lagi, "Pikon ka naman, biro lang yon." Pero hindi mo kailangang tiisin ang biro na nakakababa ng pagkatao mo. Kung hindi mo ipagtatanggol ang sarili mo, masasanay sila na ganito ang pakikitungo sa'yo. Ano ang dapat gawin?
Kapag napansin mong may taong laging binibiro ka sa paraang may patama, maglagay ka ng limitasyon. Hindi mo kailangang makipagtalo, pero dapat ipakita mong hindi mo gusto ang ginagawa nila. Pwede mong sagutin ng mahinahon pero diretso, "Parang hindi naman nakakatawa yung biro mo. Kung biro lang yan, sana yung hindi nakakababa sa akin. Kung totoo kang kaibigan, hindi mo kailangang lait-laitin ako para lang makatawa." Kapag sinabi mo ito, minsan matatauhan sila at titigil. Pero kung hindi pa rin sila nagbabago, baka kailangan mo nang lumayo sa kanila. Aral ng Stoicism, huwag palampasin ang kawalang respeto. Sabi sa Stoic philosophy, ang respeto sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa pananahimik. Ang taong may matibay na paninindigan ay hindi madaling matibag ng panlalait ng iba, pero hindi rin niya hinahayaan ang sarili niyang mapunta sa grupo ng mga taong hindi marunong rumespeto. Kung may kakilala kang palaging binibiro ka ng may halong pang-iinsulto, itanong mo sa sarili mo, gusto ko bang palaging kasama ang ganitong klaseng tao? Kung hindi, baka mas mabuting lumayo ka na at humanap ng mga taong tunay na may respeto sa iyo. Pangalawa, binibigyan ka ng papuri na may halong insulto. Ang papuri ay dapat nagbibigay ng tiwala sa sarili. Hindi yung parang may kasamang panlalait. Pero may ibang tao na nagbibitiw ng mga salita na parang maganda pakinggan. Pero sa totoo lang, may bahid ng pangmamaliit. Ito ang tinatawag na backhanded compliment. Mga halimbawa ng papuring may halong insulto. Ang galing mo ah! Para sa baguhan. Ang ganda ng suot mo. Hindi ko in-expect na marunong kang pumili. Buti naman maaga ka ngayon, hindi tulad dati. Sa una, parang normal lang ang mga ito. Pero kung iisipin mong mabuti, hindi lang nila basta pinuri ang nagawa mo. Idinagdag pa nila ang isang bagay na nagpapaalala na hindi ka ganoon kagaling noon o hindi nila inaasahan na kaya mo pala. Ang mga ganitong salita ay hindi talaga papuri, kundi isang paraan para iparamdam sa iyo na hindi ka sapat at pagdudahan mo ang sarili mong kakayahan. Bakit may mga taong ganito?
May iba't ibang dahilan kung bakit may mga taong nagbibigay ng papuring may halong insulto. Inggit. Ayaw nilang purihin ka ng buo dahil natatakot silang mas higitan mo sila. Control. Gusto nilang iparamdam sa'yo na kahit may nagawa kang maganda, hindi pa rin ito sapat. Pinalalakas ang sarili nila. May mga taong gustong ibaba ang iba para lang maramdaman nilang sila ang mas magaling. Sa madaling salita, hindi ikaw ang may problema. Sila ang may issue. Ano ang dapat mong gawin? Kapag may nagbigay sa'yo ng papuring may halong insulto, huwag mo itong palampasin. Narito ang ilang paraan para sagutin ito. Tanungin sila ng direkta. Anong ibig mong sabihin? Mapapaisip sila at malalagay sa alanganin dahil hindi nila inaasahan na kukumprontahin mo sila. Tanggapin lang ang positibong bahagi. Salamat. Proud ako sa naging progress ko. Huwag mong pansinin ang insulto. Tanggapin mo lang ang positibong bahagi. At ipakita mong hindi ka nila kayang pabagsakin. Ipakita na hindi mo tinatanggap ang insulto. Mukhang may ibang kahulugan ang papuri mo, pero salamat na rin. Ipinapakita mong alam mong may laman ang sinabi nila at hindi ka madaling malinlang. Aral ng Stoicism. Ang tunay na papuri ay dapat mula sa mabuting intensyon. Sabi ng Stoic philosophy, hindi mo kailangang ibase ang halaga mo sa sinasabi ng iba. Ang tunay na papuri ay hindi kailangang may halong panlalait. Kapag may taong laging nagbibigay ng papuring may patama, itanong mo sa sarili mo, concern ba talaga siya o gusto lang niyang mabawasan ang kumpiyansa ko? Dapat ko pa bang patuloy na makasama ang taong hindi kayang magbigay ng purong papuri? Kung ang sagot mo ay hindi, mas mabuting umiwas ka na sa kanila. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong tunay na sumusuporta at naniniwala sa iyo. Hindi yung may laging nakatagong panlalait sa kanilang mga salita. Pangatlo, palaging busy siya pero hindi sa ibang tao.
May mga taong laging may dahilan kapag nag-aaya ka. Masyado raw silang busy, pagod, o may ibang dapat gawin. Pero ang nakakainis, kapag tumingin ka sa social media nila, makikita mong nasa gala sila kasama ang iba. Mga karaniwang palusot. "Sorry, hindi ako makakasama. Ang dami kong ginagawa." Pero maya-maya, may post siya na nasa kapehan kasama ang iba. "Grabe, pagod ako. Kailangan ko lang magpahinga." Pero kinabukasan, may bagong picture siyang nasa out-of-town trip. "Wala ako sa mood lumabas." Pero maya-maya, nasa party pala siya. Kung minsan lang ito nangyayari, baka sakto lang na talagang hindi siya pwede. Pero kung palagi na lang ganito, baka hindi lang ito dahil busy siya. Baka hindi ka lang niya priority. Anong ibig sabihin kapag laging busy siya pero available sa iba? Ang oras ay mahalaga at inilalaan natin ito sa mga taong importante sa atin. Kahit gaano pa tayo kabisi, kung gusto natin ang isang tao, gagawa tayo ng paraan para makasama sila. Kaya kung may kakilala kang laging may dahilan kapag nag-i-invite ka pero biglang available sa iba, dalawang bagay lang ang ibig sabihin nito. Hindi ka niya gaanong pinapahalagahan. Kung talagang gusto ka niyang makasama, maglalaan siya ng kahit kaunting oras para sa'yo. Ginagawa ka lang niyang backup option. Hindi ka niya gustong mawala sa buhay niya pero hindi ka rin niya gustong unahin. Kapag wala siyang ibang plano, saka ka lang niya kakausapin. Sa madaling salita, huwag mong ipilit ang sarili mo sa mga taong hindi ka binibigyang halaga. Ano ang dapat mong gawin? Kapag napapansin mong palagi kang tinatanggihan pero available naman siya sa iba, huwag kang maghabol. Narito ang ilang dapat mong gawin. Tanggapin ang totoo. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa taong hindi naman gumagawa ng paraan para sa'yo. Huwag kang magtampo, pero huwag mo rin siyang unahin. Kung hindi ka niya priority, bakit mo siya uunahin? Mas mabuting ilaan ang oras mo sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa'yo. Huwag nang kumprontahin kung hindi naman kailangan. Minsan, hindi mo na kailangang pagtalunan pa. Kung alam mo na ang sagot, mas mabuting lumayo na lang.
Tandaan, ang oras ay para sa mahalaga. Imbes na malungkot, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba ang taong karapat-dapat pag-aksayahan ng oras ko? Aral ng Stoicism. Ang oras ay para sa mahalaga. Sabi sa Stoicism, dapat lang nating ilaan ang oras natin sa mga taong talagang pinapahalagahan tayo. Kung may taong hindi kayang maglaan ng oras para sa'yo, huwag mo nang ipilit ang sarili mo. Mahalaga ka at kung hindi niya nakikita ang halaga mo, may ibang taong handang pahalagahan ka ng buo. Sa halip na maghintay sa isang taong laging may dahilan, ilaan mo ang oras mo sa mga taong gusto kang makasama. Dahil ang tamang tao, hindi mo kailangang pilitin. Kusang loob nilang ibibigay ang oras nila sa'yo. Pang-apat, hindi ka sinasama sa mga plano o lakad. Isa sa pinakamasakit na senyales na ayaw sa'yo ng isang tao ay kapag hindi ka na nila sinasama sa mga plano. Lagi kang huli sa balita o mas masakit pa, nalalaman mo na lang sa social media na nagkita-kita sila pero wala man lang nagsabi sa'yo. Narinig mo na ba ang mga ganitong palusot? Nakalimutan ka naming imbitahan, biglaan lang kasi. Akala namin busy ka kaya hindi na namin sinabi. Wala lang. Nagkataon lang na andun kami lahat. Kung minsan lang itong nangyari, baka hindi sinasadya. Pero kung palagi na lang, hindi na ito aksidente. Baka sadyang ayaw ka nilang isama. Bakit hindi ka sinasama? May dalawang posibleng dahilan kung bakit hindi ka na sinasali sa mga plano. Ayaw ka nilang makasama, pero ayaw nilang diretsuhin ka. Para hindi na lang sila magpaliwanag, hindi ka nila sinasabihan tungkol sa mga lakad. Hindi ka nila priority. Kapag gusto mong makita ang isang tao, ginagawa mo ang paraan para maisama siya. Kung hindi ka nila iniimbitahan, baka hindi ka nila gaanong pinapahalagahan. Ang tunay na kaibigan, kahit biglaan ang lakad, aalalahaning isama ka. Hindi mo kailangang maghintay ng imbitasyon. Ano ang dapat mong gawin? Kung palagi kang hindi sinasama sa mga plano, huwag kang maghabol. Narito ang ilang dapat mong gawin. Huwag kang magtanong kung bakit hindi ka naimbita. Kung napansin mong hindi ka na nila sinasama, tanggapin mo na lang. Hindi mo kailangang humingi ng paliwanag.
Alamin kung sino ang tunay mong kaibigan. Kung hindi ka nila binibigyan ng halaga, baka hindi sila ang tamang mga tao para sa'yo. Huwag mag-focus sa pagiging left out. Imbes na malungkot, isipin mo na lang na baka hindi mo rin sila kailangan sa buhay mo. Makipagkaibigan sa mga taong gusto kang makasama. May mga taong tunay na interesado at masaya sa presensya mo. Hanapin mo sila at doon mo ilaan ang oras mo. Aral ng Stoicism. Ang tunay na kaibigan, hindi nang-iiwan. Ayon sa Stoicism, huwag mong habulin ang mga taong hindi ka pinapahalagahan. Ang tunay na kaibigan, hindi mo kailangang pilitin. Kusang loob ka nilang isasama. Kung madalas kang hindi sinasama sa mga plano, itanong mo sa sarili mo, dapat ko pa bang ipaglaban ang mga taong hindi naman ako pinapansin? Deserve ko ba ang ganitong klase ng pagtrato? Kung ang sagot mo ay hindi, mas mabuting humanap ka ng mga taong tunay na may malasakit sa'yo. Sa huli, hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo sa mga taong hindi ka kayang pahalagahan. Mas mabuting lumayo at humanap ng mga taong totoo sa'yo. Panlima, iniiwasan ka sa kahit anong pisikal na pagkontak. Hindi lahat ng tao mahilig sa yakap, beso, o tapik sa balikat. Pero paano kung napapansin mong ikaw lang ang iniiwasan niya, habang sa iba, normal lang naman ang kilos niya? Kung sa ibang tao, okay lang sa kanya ang makipagkamay o mag-akbay. Pero sa'yo, simpleng hi lang at hindi ka man lang tinitingnan. Malinaw na ayaw niyang magkaroon ng kahit anong pisikal na kontak sa'yo. Paano mo malalaman kung iniiwasan ka? Hindi ka niya hinahawakan kahit sa simpleng paraan. Kapag nakikipagbeso siya sa iba, pero sa'yo, simple lang ang bati at parang umiiwas. Iba ang kilos niya kapag kasama ka. Lumalayo ang katawan niya, hindi tumitingin sa mata, at parang gustong tapusin agad ang usapan. Ginagawa ang lahat para hindi ka mahawakan. Sa group picture, umiiwas siyang madikit sa'yo. Kapag iniabot mo ang kamay mo, parang nagdadalawang isip siyang hawakan ito.
Kung ganito ang kilos niya, hindi mo na kailangang magtanong kung gusto ka niya o hindi. Nakikita mo na sa kilos niya. Ano ang ibig sabihin kapag iniiwasan ka? Ang body language ay mas totoo kaysa sa sinasabi ng isang tao. Kung iniiwasan ka niya, maaaring hindi siya komportable sa'yo. May hindi siya gusto sa'yo, kaya iniiwasan ka niya hanggat kaya niya. May hindi siya sinasabi. Baka may tampo siya o issue na hindi niya kayang sabihin ng harapan, kaya ipinapakita niya ito sa kilos niya. Ayaw ka niyang masyadong lapitan, pero ayaw rin niyang magsalita. Para hindi ka masaktan, mas pinipili niyang dumistansya na lang. Ano ang dapat mong gawin? Kung napapansin mong iniiwasan ka niya sa kahit anong pisikal na kontak, huwag mo siyang pilitin. Narito ang dapat mong gawin. Huwag kang maghabol. Kung ayaw niyang lumapit sa'yo, hayaan mo siya. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Tanggapin ang totoo. Hindi mo kailangang magtanong kung may problema. Ang kilos niya na mismo ang nagsasabi ng sagot. Huwag gawing personal. Minsan, hindi ikaw ang problema. Baka may pinagdadaanan siya na wala namang kinalaman sa'yo. Umiwas kung kinakailangan. Kung ramdam mong hindi siya komportable, respetuhin mo ang space niya at huwag mong gawing big deal. Aral ng Stoicism. Mas totoo ang kilos kaysa sa salita. Ayon sa Stoicism, hindi mo makokontrol ang iniisip ng ibang tao tungkol sa'yo, pero makokontrol mo kung paano ka tutugon. Kung iniiwasan ka niya sa kahit anong pisikal na kontak, huwag mo nang pilitin ang sarili mo. Ang tamang tao, hindi ka iiwasan, kahit sa simpleng pagkamay o tapik sa balikat. Kung lagi mong napapansin na lumalayo siya sa iyo, itanong mo sa sarili mo, dapat ko pa bang ipilit ang sarili ko sa kanya? Sulit ba ang oras at energy ko sa taong hindi komportable sa presensya ko? Kung hindi, itigil mo na ang pag-aalala at ilaan mo ang atensyon mo sa mga taong tunay na gusto kang makasama. Ang tamang tao, hindi mo kailangang habulin. Sila mismo ang lalapit sa'yo. Pang-anim, bigla siyang nawawala kapag kailangan mo ng tulong.
Kapag masaya ka, andyan sila. Pero kapag may problema ka, bigla na lang hindi sumasagot sa chat, hindi tumatawag pabalik, at kung ano-anong dahilan ang sinasabi para umiwas. Kapag may magandang nangyayari sa'yo, na-promote ka, may bago kang sasakyan, o may good news, sila pa ang unang lalapit. Pero kapag may pagsubok ka, may problema sa trabaho, may sakit, o kailangan mo lang ng kausap, parang naglaho na lang sila bigla. Mga karaniwang dahilan kapag kailangan mo ng tulong. "Pasensya na, sobrang busy ko eh. May inaasikaso lang ako, next time na lang. Ang dami kong ginagawa ngayon, babalikan kita." Pero hindi ka na talaga babalikan. Kung minsan lang mangyari ito, baka talagang may ginagawa lang sila. Pero kung palaging ganito, baka hindi talaga sila maaasahan sa oras ng pangangailangan. Bakit sila nawawala kapag may problema ka? Kung ang isang tao ay nandyan lang kapag masaya ang buhay mo, pero hindi mo mahagilap kapag may pagsubok ka, baka hindi ka talaga mahalaga sa kanila. Gusto lang nila ang saya, pero ayaw nila ng responsibilidad. Ang tunay na kaibigan o pamilya, hindi lang dapat nandyan sa maliligayang panahon. Dapat nandyan din sila kapag mahirap ang sitwasyon. Hindi ka nila itinuturing na mahalagang bahagi ng buhay nila. Kung tunay silang nagmamalasakit, kahit gaano ka busy, gagawa sila ng paraan para makatulong kahit sa maliit na bagay. Gamit ka lang nila bilang kasamang pampalipas oras. Kung andyan lang sila kapag masaya ang buhay mo, pero hindi mo sila mahanap kapag may problema ka, baka hindi sila tunay na kaibigan. Ano ang dapat mong gawin? Kung may taong palaging nawawala kapag kailangan mo sila, huwag kang maghabol. Narito ang ilang dapat mong gawin. Tanggapin ang totoo. Hindi mo kailangang pilitin ang isang tao na dumamay kung ayaw niya. Ang tunay na kaibigan, kusa iyang tumutulong. Huwag umasa sa maling tao. Kung ilang beses ka nang nabigo sa kanila, baka oras na para lumayo at humanap ng mga tunay na maaasahan. Pansinin ang mga taong tunay na nandyan para sa'yo. Minsan, hindi natin napapansin ang mga taong tahimik lang pero laging handang tumulong.
Huwag magtanim ng sama ng loob. Hindi mo kailangang magalit. Gamitin mo na lang itong leksyon para malaman kung sino ang dapat mong pagkatiwalaan. Aral ng Stoicism. Ang tunay na relasyon, hindi lang sa saya nasusubok. Ayon sa Stoicism, ang tunay na kaibigan o pamilya ay hindi lang nandyan kapag masaya ang buhay mo, kundi lalo na kapag mahirap ang sitwasyon. Kapag napansin mong may mga taong biglang naglalaho kapag may problema ka, itanong mo sa sarili mo, dapat ko pa bang ituring silang mahalaga sa buhay ko? Deserve ko ba ang ganitong klaseng pagtrato? Kung hindi, mas mabuting ituon mo ang oras at pagmamahal sa mga taong tunay na maaasahan. Dahil sa huli, mas mahalaga ang ilang totoong kaibigan kaysa sa maraming peke. Pampito, nalaman mong pinag-uusapan ka sa likod mo. Isa sa pinakamasakit na pagtatraidor ay ang pagsasabi ng sekreto mo sa iba. Hindi lahat ng tao na mabait sa harap mo ay totoo. May ilan na kapag wala ka, sila mismo ang nagsasabi ng hindi maganda tungkol sa'yo. Mas masakit pa kapag ang taong pinagkatiwalaan mo ang siyang nagkalat ng kwentong dapat sana'y pribado lang. Isang araw, maririnig mo na lang mula sa ibang tao ang mga bagay na sinabi mo lang sa isang taong akala mo ay mapagkakatiwalaan mo. Paano mo malalaman kung pinag-uusapan ka? May ibang tao na alam ang sekreto mo, kahit hindi mo naman sinabi sa kanila. Ibig sabihin, may isang taong nagkalat ng impormasyon mo. Napapansin mong may nagbabago sa pakikitungo ng ibang tao sa'yo. Posibleng may narinig silang hindi maganda tungkol sa'yo. May biglang nagtatanong sa'yo tungkol sa isang bagay na sinabi mo lang sa isang tao. Malinaw na may nagkalat ng sinabi mo. May mga nagsasabi ng ganitong linya. Huwag mong sasabihin, pero alam mo ba na si ganito? Narinig ko lang sa iba, pero may kwento ako tungkol sa'yo. Kung may kakilala kang mahilig makipagkwentuhan tungkol sa buhay ng iba, tandaan, kung kaya niyang pag-usapan ang ibang tao sa harap mo, kaya ka rin niyang pag-usapan kapag wala ka. Bakit ka pinag-uusapan sa likod mo? Kung may taong nagkakalat ng kwento tungkol sa'yo, ibig sabihin, wala silang respeto sa'yo. Narito ang ilang posibleng dahilan kung bakit nila ito ginagawa.
Sinisiraan ka nila. May ibang tao na gustong pababain ang iba para lang maramdaman nilang sila ang mas mataas. Ginagawa ka nilang paksa para mapansin sila. May mga taong mahilig sa chismis kasi gusto nilang maging sentro ng atensyon. Kaya ginagamit nila ang kwento ng iba bilang pampasikat. Hindi talaga sila mapagkakatiwalaan. Ang taong mahilig sa chismis ay hindi marunong magtago ng sikreto. Hindi mo sila dapat pagkatiwalaan ng mahahalagang impormasyon. Ano ang dapat mong gawin? Kapag nalaman mong may taong nagsasalita ng masama tungkol sa iyo, huwag kang magpadala sa emosyon. Narito ang tamang paraan ng pagharap dito. Huwag mong patulan o awayin. Mas mabuting manatiling kalmado kaysa makipagtalo sa walang kwentang tao. Kausapin siya kung kinakailangan. Kung kailangan mo siyang kausapin, gawin ito ng direkta pero mahinahon. "Narinig kong may sinabi kang ganito tungkol sa akin. Totoo ba?" Huwag mo nang ibahagi ang personal na kwento mo sa kanya. Kung alam mong mahilig siyang magkalat ng chismis, huwag mo na siyang pagkatiwalaan. Lumayo at piliin ang tamang taong pagkakatiwalaan. Hindi mo kailangang ipagpatuloy ang relasyon sa isang taong walang respeto sa iyo. Aral ng Stoicism. Ang tunay na respeto, hindi lang sa harapan ipinapakita. Ayon sa Stoicism, ang tunay na respeto ay hindi lang ipinapakita kapag kasama mo sila. Mas mahalaga itong ipinapakita kapag wala ka. Kapag nalaman mong pinag-uusapan ka ng isang tao, itanong mo sa sarili mo, "Dapat ko pa bang pagkatiwalaan ang taong ito? Paano ko mapoprotektahan ang sarili ko sa mga ganitong klase ng tao?" Kung hindi mo na siya mapagkakatiwalaan, mas mabuting lumayo ka na lang at ibigay ang oras mo sa mga taong